Convoys, may isang napakamahalagang detalye sa pagwo-waterproofing na kailangan nating malaman.
Sinasabi mo sa akin nung isang araw, pag kinakalawang na yung bakal, nabubutas na yung waterproofing. Paano mo nasabi yan? May experience ka bang ganyan?
Yes, sir. Ganun lagi yung problema na
Once na kinalawang na,
bubutas na yung waterproofing. Kasi di ba yung bakal, pag kinalawang, mag-expand yun eh. Nagpi-flex.
Oo.
Kaya yung flex niya na yun, matalas yun eh.
Oo.
Pag bumuka yun, tutusukin niya sa waterproofing.
Convoys, kung matatandaan nyo, ay naging topic na natin ito sa isa sa mga vlog natin. Ang bakal po habang kinakalawang ay nag-i-expand. Walang ibang pupuntahan niyan kung hindi itulak ang inyong mga konkreto, kasama na yung waterproofing na laging magiging problema sa bandang huli. Kumbaga sa Coke na inilagay sa freezer, babasagin ng nag-expand na yelo ang bote nito. Ngayon alam na natin ang dahilan kung bakit ang mga CR na kahit wala namang leak ay nagkakaproblema paglipas ng mga ilang taon. Ito po ang example kung bakit ang isang worker ay hindi lang dapat marunong gumawa. Dapat sikapin din niyang maging technical. Ako po si Engr Nonong, maraming maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli.